So guys, uh, welcome back to my YouTube channel. Uh, ang topic natin ngayon ay tungkol sa isang faucet na i-repair ko. Uh, itong faucet na to, yung materials niya ay made from plastic pero matibay naman siya. So, uh, i-repair natin siya gamit ang mga materials na i-share ko sa inyo mamaya at saka yung possible na tools na pwede kong gamitin. So, abangan nyo na lang guys sa karuktong nitong video na to. At uh, please subscribe naman kayo sa YouTube channel ko at hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na gagawin ko. So guys, uh, abangan nyo na lang. Uh, DickTubo T V, all about plumbing. So guys, uh, ito yung gagamitin natin na gasket na pang-replace. Ang brand niya ay WaterTech. So, WaterTech, baka naman sa mga susunod na videos natin. Disclaimer lang ah, hindi ako somehow uh, connected dito sa brand na to, pero since na yung faucet na nasira ay same brand nito, ito ang kailangan natin gamitin. Uh, WaterTech, baka naman. So guys, ang mga possible tools na pwede kong gamitin, uh, bitbitin na lang natin itong mga to. So ito. Ayan guys. Meron tayong adjustable wrench, long nose plier, mechanical, mechanical groove, groove plier, groove, yan. Uh, Phillips screw or flat screw, yan. So guys, yan. Abangan nyo na lang sa karugtong ng video nito ang pagpapalit natin na uh, gasket faucet. So guys, uh, welcome back to my YouTube channel, DickTubo T V. So, nandito na tayo sa faucet na papalitan natin. Ayan o, tulo siya ng tulo. Oh. So guys, uh, kailangan natin isara yung supply ng tubig para mapalitan natin. So ayan guys, napatay na natin. Adjustable range.
So, ayan yung nagiging cause ng pag continuous flow, nagdi-drip. Yan. So guys, tanggalin natin yan. So, WaterTech, disclaimer lang. Baka naman sa susunod na videos ko. So, kabit na natin guys. So guys, ayan ah. Wala nang tumutulo. Na nakorek na natin. Nakorek na natin yung tulo niya. Wala na. So guys, I hope na nagustuhan niyo yung uh, video ko ngayon na shinare sa inyo tungkol sa pagpapalit ng gasket faucet. Ang naging cause ng pag-dripping niya ay yung mga foreign object na nandun, mga kalawang or kung ano man na mga, mga siguro mga buhangin. Uh, so guys, I hope na nagustuhan niyo yung video ko. At please subscribe naman kayo sa YouTube channel ko. At please hit the notification bell para updated kayo sa susunod na video. Mag-comments din kayo down below para kung ano yung mga gusto nyo maging topic ko sa susunod na video ko. I hope you like my video. Subscribe. Bye for now. DickTubo T V. Bye.